Guys, ang galawan ko pang Pilipinas dina, din din. Alo, dali, dana. Pumasok din yung amo ko pa Ganyan lang din ako. Nakikita niya. Tawa na lang siya eh. Oh, Ganyan siya kanina. Sa pintuan. Tingnan niya. Tingnan siya dito at may sinabi. Pero lagi niya naman ako nakikita ganito pag kami nang dito. Pinto, ha? Saan kang uh, gom? Saan? Kalasala. Saan mapigom? aku baba. ane sawi ko, ift may ana na baden, Baba, yung Gina ba rin si Katlamba? Baba, sa ifta, sumugong. Ah, uh, sikir. Ba, sikir, sumo baden Sumo, uh, sabi, wudi bara. Okay. Barabi, eh. Barabi, warabi. Lish? Ba uh, alat, كيف تروح المدرسة؟ أنا أطلع بيها عشان تفتح النبات. والله جيب مويه، جيب مويه، ما في قوم. إيه، سو كيس، قوم قوم، قوم قوم، قوم، قوم. كيف أروح المدرسة؟ والله ساعتين، ساعتين، أنا أقوم. وش اللي يعاملني عيني؟ الحين المفروض نايمات، شوفي أنا أخذت أي باد شوية. نوم ثلاثة. إيه أمس، أنت نوم، أنا هيكي هنا، أنا على بالي نوم. إيه أنا إسمع، أنا قوم. انا قوم إيه. انت انت ليش؟ ما تكرر انت كده. جيت انصدمت على بالي ما ادري انا النوم يلا من هنا عشان نروح مجلسه انا الحين بلعب من يسمون؟ ساعه كم؟ ساعه شو ساعه اثنين؟ ايه يا بسرعه روحي وانتوا تلعبون باقي كم؟ bagi Bagay tu One shark? Two shark? One shark. O sama? ko. Tapos makashark nyo ako. Tapos siyempre may ko pero lagi niya naman nakikita na na naka, ano, ako, naka-short. Dito na sa kwarto, pero bawal akong lumabas kung na makita ng asawa niya, syempre. Pero pag kami lang dito, kahit makita niya pa ako nakatapis ng tuwalya labas ng si Aurora, ang problema sa kanya. Nakaraan nga, nililigo nga ako, tapos ihing-ihi yung kambal. Sabi niya, buksan mo, pito, buksan mo. Ah, nakahubad ako, nakahubad ako. Ah, sige lang! pas pasokin mo, mag-ihi daw siya. Ay, minaso. Kahit napahubar ako, pero nagtampi ako ng tuwala dun sa loob. Wala ang problema sa amo ko. Sinabi niya pa kanina. Bagay, bagay two years daw. Hmm. Kahit mag ten years, pa ako dito sa kanya. Okay lang sa kanya. Hindi naman ako pa uuwiin. Ah, diba? Kita ko ng amo kong ganyan ako. Depende na lang yan sa iyo. Sa iyo. Depende na rin yan sa amo. Hindi porkit maganda ka. Eh, nagulak nga din yan pagdating ko. Ngunita yung itsura ko. Magkaiba daw sa passport. Ba't ako pa ng amo ko? O, oh, diba? Kahit naka... Ganito yung damit ko. Naka... Naka ano nga lang ako. Naka... Tawag nito. Yung damit ko nga pag... Kami nang dito hanggang Hanggang, hanggang legs lang. Wala problema niya Kasi alam niya yung galit ko. Siyempre. Kanina nga, nagpadala nga ako ng pera. ah, bakit maliit yung palitan? Pero nakaraan pala. Ah! Pero, ko nakaraan pala. Mas malaki yung ngayon. Ah, bakit maliit yung sound ko ngayon? Sabi ko sa kanina Sabi niya, bakit ganyan? Bakit ganyan yung Pilipinas daw? nagtulakan pa kami nga ting dati pinatulak ko siya bakit ganyan yung sahod ko pero hindi ko pinadala lahat may natira naman ayun lang ang mga amo ko ganyan yung suot ko ganyan wala problema di mas kanya ah. ganyan yan